Aries, ang buhay ay laging nasusubok ng pagkabigo o ng ikakasaya ng pamumuhay, hangga't maingat ka sa mga gagawin, at laging pinapahalagahan ang pag-ibig sa buhay ay mahihirapan kang magkamali sa mga gagawin. Ganyan ang pag-ibig ay laging nagtuturo ng maayos na pamumuhay. Aries, sa two-digit number ay number seventeen at number ten, at sa three-digit number ay number six, number five at number two, at sa lotto ay number twenty-three, number nine, number forty, number five, number thirty-six at number eighteen, na gabay ng kapalaran. Taurus, ang buhay ay laging nasusubok ng pagkabigo o ng ikakasaya ng pamumuhay, hangga't maingat ka sa mga gagawin, at laging pinapahalagahan ang pag-ibig sa buhay ay mahihirapan kang magkamali sa mga gagawin. Ganyan ang pag-ibig ay laging nagtuturo ng maayos na pamumuhay. Taurus, sa two-digit number games ay number eleven at number nineteen, at sa three-digit number game ay number four, number six at number one, at sa lotto ay number twenty, number thirty-four, number twenty-five, number eight, number fifteen at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran. Gemini, ang buhay ay laging nasusubok ng pagkabigo o ng ikakasaya ng pamumuhay, hangga't maingat ka sa mga gagawin, at laging pinapahalagahan ang pag-ibig sa buhay ay mahihirapan kang magkamali sa mga gagawin. Ganyan ang pag-ibig ay laging nagtuturo ng maayos na pamumuhay. Gemini, sa two-digit number ay number nineteen at number thirteen, at sa three-digit number ay number two, number five at number six, at sa lotto ay number twenty-one, number fourteen, number three, number thirty-two, number forty-two at number ten, na gabay ng kapalaran. Cancer, ang buhay ay laging nasusubok ng pagkabigo o ng ikakasaya ng pamumuhay, hangga't maingat ka sa mga gagawin, at laging pinapahalagahan ang pag-ibig sa buhay ay mahihirapan kang magkamali sa mga gagawin.
Ganyan ang pag-ibig ay laging nagtuturo ng maayos na pamumuhay. Cancer, sa two-digit number ay number eleven at number ten, at sa three-digit number ay number one, number three at number five, at sa lotto ay number twenty-five, number seventeen, number thirty-two, number forty, number five at number forty-seven, na gabay ng kapalaran. Leo, ang buhay ay laging nasusubok ng pagkabigo o ng ikakasaya ng pamumuhay, hangga't maingat ka sa mga gagawin, at laging pinapahalagahan ang pag-ibig sa buhay ay mahihirapan kang magkamali sa mga gagawin. Ganyan ang pag-ibig ay laging nagtuturo ng maayos na pamumuhay. Leo, sa two-digit number game ay number ten at number four, at sa three-digit number game ay number four, number five at number six, at sa lotto ay number twenty-one, number thirty-six, number five, number fourteen, number nine at number forty-three, na gabay ng kapalaran. Virgo, ang buhay ay laging nasusubok ng pagkabigo o ng ikakasaya ng pamumuhay, hangga't maingat ka sa mga gagawin, at laging pinapahalagahan ang pag-ibig sa buhay ay mahihirapan kang magkamali sa mga gagawin. Ganyan ang pag-ibig ay laging nagtuturo ng maayos na pamumuhay. Virgo, sa two-digit number ay number ten at number nine, at sa three-digit number game ay number three, number six at number one, at sa lotto ay number thirty-three, number nineteen, number ten, number five, number twenty-eight at number fourteen, na gabay ng kapalaran. Libra, ang buhay ay laging nasusubok ng pagkabigo o ng ikakasaya ng pamumuhay, hangga't maingat ka sa mga gagawin, at laging pinapahalagahan ang pag-ibig sa buhay ay mahihirapan kang magkamali sa mga gagawin. Ganyan ang pag-ibig ay laging nagtuturo ng maayos na pamumuhay. Libra, sa two-digit number games ay number ten at number nineteen, at sa three-digit number ay number two, number six at number three, at sa lotto ay number twenty-nine, number fourteen, number thirty-three, number thirty, number two at number forty, na gabay ng kapalaran. Scorpio, ang buhay ay laging nasusubok ng pagkabigo o ng ikakasaya ng pamumuhay, hangga't maingat ka sa mga gagawin, at laging pinapahalagahan ang pag-ibig sa buhay ay mahihirapan kang magkamali sa mga gagawin.
Ganyan ang pag-ibig ay laging nagtuturo ng maayos na pamumuhay. Scorpio, sa two-digit number games ay number seventeen at number twelve, at sa three-digit number ay number three, number two at number five, at sa lotto ay number twenty-nine, number ten, number thirty-one, number forty-five, number three at number twenty-seven, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, ang buhay ay laging nasusubok ng pagkabigo o ng ikakasaya ng pamumuhay, hangga't maingat ka sa mga gagawin, at laging pinapahalagahan ang pag-ibig sa buhay ay mahihirapan kang magkamali sa mga gagawin. Ganyan ang pag-ibig ay laging nagtuturo ng maayos na pamumuhay. Sagittarius, sa two-digit number games ay number nineteen at number four, at sa three-digit number game ay number five, number six at number one, at sa lotto ay number twenty-five, number twenty-one, number eighteen, number thirty-six, number forty at number eleven, na gabay ng kapalaran. Capricorn, ang buhay ay laging nasusubok ng pagkabigo o ng ikakasaya ng pamumuhay, hangga't maingat ka sa mga gagawin, at laging pinapahalagahan ang pag-ibig sa buhay ay mahihirapan kang magkamali sa mga gagawin. Ganyan ang pag-ibig ay laging nagtuturo ng maayos na pamumuhay. Capricorn, sa two-digit number games ay number ten at number twelve, at sa three-digit number ay number two, number one at number five, at sa lotto ay number twenty-five, number sixteen, number thirty-two, number thirty-nine, number twenty-eight at number forty, na gabay ng kapalaran. Aquarius, ang buhay ay laging nasusubok ng pagkabigo o ng ikakasaya ng pamumuhay, hangga't maingat ka sa mga gagawin, at laging pinapahalagahan ang pag-ibig sa buhay ay mahihirapan kang magkamali sa mga gagawin. Ganyan ang pag-ibig ay laging nagtuturo ng maayos na pamumuhay. Aquarius, sa two-digit number games ay number fourteen at number thirteen, at sa three-digit number ay number five, number two at number six, at sa lotto ay number twenty-five, number thirteen, number six, number forty-two, number thirty-four at number thirty-two, na gabay ng kapalaran. Pisces, ang buhay ay laging nasusubok ng pagkabigo o ng ikakasaya ng pamumuhay, hangga't maingat ka sa mga gagawin, at laging pinapahalagahan ang pag-ibig sa buhay ay mahihirapan kang magkamali sa mga gagawin.
Ganyan ang pag-ibig ay laging nagtuturo ng maayos na pamumuhay. Pisces, sa two-digit number games ay number sixteen at number nine, at sa three-digit number ay number four, number two at number five, at sa lotto ay number sixteen, number twenty-seven, number thirty-two, number forty-three, number five at number eleven, na gabay ng kapalaran.